Kaya mo pasukin ang pintuan?
Mm.
Sige, pasukan mo.
Sige, babe. Kaya mo yan, babe.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Maniwala ka.
Hmm. Tiwala ka lang. Kaya mo.
May nakatayo?
Meron, andito sa may pintuan.
Diretso ng pintuan. <clears throat> Mahaba buhok?
Sige, babe. Kaya mo yan, babe.
Mm.
Kaya mo yan.
Di mo makita ang muka?
Hindi, pero kita ko yung wings niya.
Wings? Anong wings? Pakpak?
Mm.
Sige. Hihingi ka ng yan. Pupunta ka dyan, tapos yung anong hingiin mo sa kanya, hingiin mo, okay?
Diretso ako dito sa hagdan.
O, diretso sa hagdan, may bababa. May bumaba ang tao. Parang tao.
Mm, mm.
Yan ang Panginoon natin.
Sige lang, babe.
Pikit.
Mag-focus ka lang.
Pikit ka lang. Yan ang Panginoon natin. Yung anong gusto mo sabihin sa kanya, hingiin mo. Kung anong hiling mo, hilingin mo sa kanya. Basta, una po sa lahat, hingi tayo ng tawad sa kanya. Okay? Gusto mo iyak, iyak ka.
Naluwa ang mata ko.
O sige, kasi maramdaman mo talaga, ilabas mo talaga yan ang masama ng loob mo sa katawan mo kung makita mo siya.
Sige lang, sige lang, babe. Focus ka lang, mag-focus ka lang.
Kasi sobrang kwan yan eh, sobrang lambot niya sa puso, makita mo ang Diyos eh. Okay. Ngayon mo, gusto, baka, baka may pag-asa ka mabuntis eh.
Sige, babe. Kaya mo yan, babe.
Hindi yan nagsasalita Tagalog, English ah. Sign language lang yan ah. Okay. Basta andyan lang tatlong anghel na nagbabantay ah.
Meron.
Sige po.
Sign language talaga.
Oo, sige.
Sige lang, babe. Mag-focus ka lang, babe.
Sige. Lahat niya sakit, babaklasin, hingiin mo, pati sa asawa mo, mawala ang sakit. Okay. Hingi ng tawad sa kanya. Ano gusto? Gusto mo yakap, yumakap ka. Nagpapayakap yan. Kaya mo yan, ma'am.
Babe, kaya mo yan, babe.
Naniniwala ka na ba sa Diyos? Diba? Totoo ang Diyos?
Mm.
Nakikita mo siya.
Nakikita ko pati yung liwanag niya.
Sobrang gandang liwanag, di ba?
Parang kristal.
Sige lang, mag-focus ka lang, babe.
Kasi hingi ng tawad dyan sa kanya. Hingi ka ng tawad sa mga lahat natin kasalanan, ng mga ginagawa natin noong una pa at hanggang ngayon. Tayo ay gabayan, punta sa ating ka.
Sige, kaya mo yan.
Swerte nyo po kasi nakikita nyo po ang Diyos. Daming tao po hindi naniniwala sa Diyos. Daming tao po hindi nakakita sa Diyos. Yan po, binuksan ko lang po ang kalangitan para sa inyong hiling. Isa lang po akong instrumento, mama.
Yung mata ko nakapikit pero yung loob ng mata ko nakamulat.
Sige nga, kaya nga, mag-focus ka lang, babe.
Sige po. Focus lang po.
Focus lang, kaya mo yan.
Ano po yung anghel po? May pakpak po.
Mm-mm.
Tao, hugis tao din.
Hugis tao din siya pero ang pakpak niya hanggang sa baba.
Mm-hmm.
Mm.
Andito sa may likodan ko yung isa tapos dito sa left ears ko yung dalawa.
Yan guys, nakikita tayo guys.
Nakabantay lang sa paglakad ko.
Oo. Yan mga gabay ko, ma'am. Yung mga anghel kong gabay.
Ang ganda ni bro. Ang ganda ng itsura niya.
Mm. Kahit suplado lang ko tingnan, pero mabait po ko.
Mm.
Mag-focus ka lang, babe.